Sabi ko nga, buti pa yung buro ko kung saan saan napupuntang ibang bansa. May Canada, Amerika, sa Saudi. Minsan nga tatawag pa sila, "Oy, laanan mo ako ng ano ha, aalis ako sa ganon. Gusto ko ng buro mo, ayoko ng ibang buro." Ako po ang gumagawa ng buro mula po noong 1988 pa. Pero ang nag-start po na to, si Inang Heleng, Engalla's Buro. Sabihin, lahat naman po kasi ng ginagawa natin, kailangan nasa puso. Kumbaga sa ano, yung kwalidad. Hindi po yung parang gumawa ka lang, okay na. Kailangan po talaga pinagbubuti.
Yung ano na lang. Sarap nito. Ibig sabihin, perfect na sa akin yung asim nito.
Bawat probinsya ay may sariling bersyon sa pagkain. At dito sa Bulacan, ang kilalang buro o fermented rice ay kadalasang kulay pula na nagpapaiba rito sa karaniwang puting bersyon na nakikita natin sa karatig probinsya gaya ng Pampanga. Ang sekreto, gawa sa piling kanin at sariwang isda o hipon. Ito ay natural na dumadaan sa proseso ng pagbuburo o fermentation upang maging isang perpektong pang-asim at panangkap na nagbibigay buhay sa ating mga paboritong ulam. Pinuntahan natin ang Engalla's Buro dito sa San Miguel, Bulacan at nakilala natin si Ate Bunso na kilalang gumagawa ng buro dito.
Ako po si Bunso, Ligon po ang apelyido ko, pero dati po Leonson kami. Bali, ako po ang gumagawa ng buro, balaw-balaw po. Ang balaw-balaw po kasi ay hipon. Ang buro po namin eh, bangus lang kasi yun po yung parang mas masarap at mas madaling lumambot kaysa sa ibang mga isda. Engalla's Buro. Kasi dati po kaming may studio, Photoshop, sinunod po namin yun sa studio para mas kilala po. Mula po noong 1988 pa. Pero ang nag-start po na to, si Inang Heleng. Parang bumaha po yata, tapos biglang nagkaroon ng santambak na bangos. So nagka-idea po siya na gumawa na mula po noon siya na. Tapos dahil sa katandaan niya, nahihirapan ng gumawa. Since noong 2015 po, yun, ako na po yung pinangasiwa niya. Total naman po kasi, tumutulong naman po ako kasi sa kanya pag siya ay nagbuburo. Ang pagbuburo po kasi, kailangan quality din po yung kanyang bigas. Yung pang maganda po, yung walang amoy. Tapos yun, sasaing mo lang, yung ordinaryong saing din, parang nagsasaing ka lang din ng kanin na kakainin mo. Tapos po yun, kailangan po kasi lumamig. Pag bangus po yung gagawin nyo, kailangan po palamigin. Tapos lalagyan po ng asin. Tapos po, yung bangus naman po, lilinisin mabuti, kakaliskisan, aalisin mga palikpik, siyempre yung bituka. Talaga pong aalisin yung mga parang dugo. Ilalagyan po yun ng asin. Minsan overnight, minsan naman pag yung ano, pwedeng dalawang gabi na nakababad sa asin. Pagsasamahin po kasi yung kanin at saka yung bangos.
Pag po malamig na yung kanin, at saka yung bangus naman po yung natiktik na, yung wala ng tubig, saka po pagsasamahin, lalagay na po siya sa isang container na talagang nakasealed para po hindi siya malangaw dahil po doon po nagmumula yung ano, yung hindi magandang amoy. Baligtad naman po siya sa tinatawag natin balaw-balaw, yun nga pong hipon. Ang ano po kasi, ang balaw-balaw, hindi na po siya binababad sa asin. Habang mainit naman po yung kanin, kailangan samahin na po siya. Parang naluluto na kasi mainit si kanin. Pag okay na po siya, palalamigin uli, saka ng asin, then lalagay po din sa container. Yun po yung mga proseso. Then after po ng mga 5 days to 1 week, pwede na po siyang i-market.
So ito yung burong bangus after 5 days. Ito na yung ready to benta na. Ito na yung mabibili natin as customer. Ito naman yung balaw-balaw. Ito yung burong hipon.
<clears throat>
Ang term is balaw-balaw. May maliliit siyang hipon na makikita nyo. Pagka yung bangus, meron siyang slice ng bangus.
Ituturo din sa atin ni Ate Bunso kung paano niya niluluto ang buro para lalo itong sumarap. At syempre, hindi kumpleto ang buro kung wala ang partner nito. Ipinagluto din tayo ni Ate Bunso ng pritong talong.
Yun po, yun siyempre, bawang saka sibuyas. Mas maraming bawang at sibuyas, siyempre po, di ba, mas masarap kahit na naman anong niluluto eh. Tapos po yun, pag na ano na yung bawang sibuyas, lagay mo na yung laman ng bangos. Medyo sangkot siya eka nga sabi, saka lagay na po yung ano, yung pinakakanin. Yung iba po naglalagay ng konting sugar. Yung iba naman hindi. Tapos yung iba naman nilalagyan din ng konting tubig, yung iba naman hindi. So depende po yun sa tao. Kakain ka na.
Kain po tayo.
Sige ikaw, kuha ka muna. Buksan natin to.
Chicken.
Masarap to pag may...
Mauna na po ako talaga.
Yes, sige po.
Talagang excited na po ako sa... Nagkamay pa po ako. Ngayon ako nagkamay sa
Ayan, pag nagkamay ka, mala, anuhan mo, walang hawa.
Ibig sabihin, ginaganahan mo ako.
Kasi yung iba humahawa sa ano eh.
Yung ano na lang. Sarap nito. Ibig sabihin, perfect na sa akin yung asim nito.
Mas masim-asim ng konti.
Mas asim na ng konti.
Oo, sana.
Sa akin, okay na po sa akin to. Parang feeling ko nga, ano na po siya eh, parang kumbaga, hinog na. Parang hindi ko alam anong tamang term. Feeling ko nandun na siya sa tamang fermentation.
Maasim na ng konti.
Yung mga suki nga po namin noon sa ano, malayo pa dito, pumupunta pa po dito. Yun, para po bumili. Sabi ko nga, buti pa yung buro ko kung saan saan napupuntang ibang bansa. May Canada, Amerika, sa Saudi. Natutuwa po ako kasi siyempre parang minsan nga tatawag pa sila, "Oy, laanan mo ako ng ano ha, aalis ako sa ganon. Gusto ko ng buro mo, ayoko ng ibang buro." Yun po, malaking tulong po sa akin kasi po nakakuha po ako ng ano, pang financial para sa mga anak ko na nag-aaral. Opo, isa po siya nakatulong sa pagpapaaral ng anak. So ngayon po, tapos na kasi mga anak ko, so parang wala na ako pinag-aaral. Mag-e-enjoy ka naman pag yung medyo tapos ka na sa mga anak mo, yung parang ganun. Kaya po kahit tapos na sila sa ngayon, tinutuloy ko kasi siyempre po, sayang naman yung ano, yung produkto na buro. Parang walang magmamana, gano'n. Di, ituloy na lang po. Sa gusto pong maka-avail ng aming buro, Engalla's Buro, pwede po kayo sa online, may FB account naman po kami. Tapos po, pwede din naman po na may, kung sakali pong mapunta kayo dito sa gawin namin sa San Miguel, Bulacan, pwede po kayong bumili dito. Malapit po kami sa San Miguel National High School, main gate.
Sa huli, ang buro ay hindi lamang simpleng pagkain. Ito ay pamanang kultura. Sa tuwing bumibili tayo ng lokal na produkto tulad ng gawa ni Ate Bunso, hindi lang tayo nagdadala ng sarap sa ating hapagkainan. Tumutulong tayo sa mga pamilyang ito na patuloy na makakapagbigay buhay sa ating mga minanang lutuin. Kaya patuloy nating suportahan ang ating mga kababayan at ang kanilang mga lokal na produkto. Sa ganitong paraan, pinagtitibay natin ang kultura at pamana ng Bulacan.